Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pakinggan po natin itong mga patutsada ni Atty. Libayan kay Atty. Villamor na tila kinukutsa niya si Atty. Villamor dito sa video niyang ito. So, panoorin natin, pagkwentuhan natin kung ano ba itong mga binabanat nito ni Atty. Libayan kay Atty. Villaflor. So, pakinggan natin si Banat By dito sa mga tirada ni Atty. Libayan.
O, tulog na natin.
Alright. Yeah.
Nakaka-airtime boses niya eh.
Winelcome niya yung sarili niya. <laughs> Hindi naman siya tumayo.
O, ito.
Ay, syempre, sasabihin nila, it's an idiomatic. Okay. Ito, 4 hours ago niya in-upload. Tignan natin yung
O, ayan po yung vlog ni Atty Villamor. Ayan po. Mag-subscribe po kayo. Kasi nilalait siya ni Libayan na kesyo daw hindi daw dumami. Okay? Kasi siya, pag nag-utos siya,
Hindi raw dumami dahil siyempre, ang tinitingnan niya rito yung subscriber kasi ni Senator Raffy Tulfo. Di ba? Alam naman natin ilang milyon ng <laughs> subscriber ni Senator Raffy Tulfo. Siyempre, Raffy Tulfo in action, yung subscriber nasa 21 million or something yata. So, in-expect ni Atty. Libayan, yung pag-shoutout dito, yung pag-promote ba ni Atty. Villaflor dito na madagdag yung subscriber niya kasi tinitingnan niya rin yung subscriber ni Atty. Villamor na kung ilan na. So dito nakita kasi ni Atty. Libayan na konti lang yung nadagdag. So parang siya kasi feeling niya ang dami-dami niyang subscriber na sobra na hindi kayang tapatan ni Atty. Villamor yung subscriber niya. Pero inggit na inggit siya kay Senator Raffy Tulfo na milyon na subscriber. So ito sabi nga ni Banat By inuutusan din daw ni Atty. Libayan yung subscriber niya na na mag-unsubscribe kay Banat By pero hindi nagtagumpay. So pakinggan natin to kay Banat By.
dumadami ba? Nakalimutan mo, Libayan, nung inutusan mo na mag-subscribe dito tapos sabay-sabay kayo mag-unsubscribe para umunti yung subscriber ko. Nautusan mo ba? Nag-unsubscribe ba yung mga tao? Hindi, nadagdagan pa nga ako eh.
No, dagdagan pa si Banat By, totoo yun. Kasi nung naalala ko, tingnan ko yun, 633K yung 633,000 na subscriber ni Banat By. Ngayon nasa 639. So 6,000 ang nadagdag kay Banat By simula nung nagpautot tong si Atty. Libayan na sabay-sabay sila mag-unsubscribe kay Banat By. So walang nangyari, walang epekto. So ibig sabihin hindi siya sinusunod ng mga follower niya.
Siguro dahil nga hindi nga gumagana yung utak, yung atay lang ang gumagana, so hindi siya sinundan.
So, ibig sabihin, wala ka ring kwenta. Wala ka ring influence. Di ba?
Dito makakatikim si <laughs> Atty. Libayan ng masasarap na salita kay Banat By dito. Talagang pupuruan din ni Banat By.
Naalala nyo noon, inutusan niya yung mga kabutas niya. Mag-subscribe kayo lahat kay Banat By. Tapos sabay-sabay tayo mag-unsubscribe. Walang sumunod, nadagdagan pa ng 3,000, 4,000. Di ba?
Bali, total ngayon Banat By nasa 6,000 na kasi nasa 639 ka na eh. So, 6,000 yung nadagdag.
Bira to si, oh, tuloy natin. Pasok.
Epekto ng pag-shoutout ng Raffy Tulfo ng In Action na siya rin doon sa channel niya. Okay?
Yun mo, patawa-tawa pa tong si Atty. Libayan, no? Pero deep inside, galit na galit yan dahil nga natalo sa debate yan.
Ito, meron yung vlogger na hindi nyo pa pangalanan, tapos lalagay nyo yung picture dyan. Ano ba naman yung ginagawa nyo?
Alam mo, ba't di niya pinangalanan? Eh kasi nga, you're not even worthy na pangalanan. Yung pangalan mo,
Sabagay, tama si Banat By. Hindi na pag-aaksayahan ng panahon ni Atty. Villamor to na pangalanan pa, di ba? Alam naman ng tao na kung sino naman yung tinutukoy doon ni Atty. Villamor dyan.
wala na. Sunog na sa mga abogado, ika nga.
Ba't di nyo kasi ako pangalanan, tapos ilalagay nyo yung picture ko dyan?
Minsan, binanatan niya na rin ako dalawang beses pero pinabayaan ko lang dahil ako lang naman yon. Meron siya
Eh, in fairness, hindi kita binanatan. Kasi ang issue doon, yung sinabi mo na ang trabaho ng prosecutor sa paglabas ng probable cause o pag-determine ng probable cause eh semantics.
Tingnan mo, ang tibay talaga dito ni Atty. Libayan, ha. Nakuha pang mag-lecture kay Atty. Villamor. Kung titingnan mo yung kartada nitong dalawa, napakalayo, pero siya pa yung nagle-lecture. Tibay din, no? Talo pa sa debate yan, ha. Tapos magle-lecture ka ng, le-lecturean mo yung isang bigating abogado. Tibay ng atay nito ni Atty. Libayan.
Sabi mo, kapag magre-resolve naman sila, semantics lang yan eh, sabi mo. Nag-disagree ako, sinabi ko probable cause. Kasi nga, syempre, lalabas na yung mga prosecutor ay kayang-kayang imanipula yung mga resolution kapag semantics lang. Kasi papalit-palitan lang nila yung mga words, di ba? Hindi nila titignan kung may probable cause o wala. Kaya, sinita ko yun.
Hindi kaya binanatan, sinita ko yun.
Ano kaya ibig sabihin niyang banatan? Tsuktsakin?
Kasi nga Banat By, iba yung ano nito eh, iba yung pananaw nito sa buhay, iba yung pananaw niya sa mga sali-salita, sa mga ginagawa niya literal talaga. Mahirap tong ano, mahirap, kumbaga ito mahirap tong kabanding talaga.
Hindi, siguro yun ang description niya ng binanatan. Kasi sabi niya hindi daw niya binanatan si Atty. Villamor, pero sinita niya. Ano ibig sabihin mo ng binanatan? Tinira, ganon? Yung ba ibig mo sabihin? Wala ka na naman sa katinuan nito, ha? Atty. Libayan. Ay, hindi pala Atty. Vlogger Libayan.
Kaya na, Vlogger Libayan, wala ka raw sa katinuan, sabi ni Banat By. Maayos-ayos ka.
Yung sinabi mo. Hindi naman ikaw yung binanatan ko. Pero syempre, kayo pala ganun, no? Si Fiscal EJ nga, inako na pedophile siya. Siya daw yung sinasabi kong pedophile. Hindi ko nga siya kilala nun. Let's go.
Siyang isang vlog na dinidiscuss niya yung kasong na-file against Vice Ganda and Ion Perez. I'm not necessarily in favor of that. I don't intend to discuss the merits of the case. But while
Okay. Very good, very good. Oh, yung kay Vice Ganda daw.
Ah, ang tagal nun, ha?
Parang nag-loading pa eh, no? Talagang parang huminto. At bilang, ay, oo nga pala.
Yun ang tinatawag na utak left the earth talaga. Bakit? O, iisipin nyo. O, ayan, o. Tingnan nyo, ha? Talagang utak left the earth yun.
Oh, yung kay Vice Ganda daw, yung pedophile.
O.
Hindi ko nga siya kilala nun.
O, eto. Yan ang utak.
Let's go.
Nawala, sabi niya.
siyang isang vlog na dinidiscuss niya yung kasong na-file against
O.
Tingnan nyo kung gaano katagal siya nag-loading ha, nag-buffer pa.
Vice Ganda and Ion Perez. I'm not necessarily in favor of that. I don't intend to discuss the merits of the case. But while
Asa na yung utak ko? Asa na? Asa na? Asa na yung utak ko? Asa na? Andali, hinahanap ko.
Okay.
Tapos biglang tumibok yung atay. Ay, nandun pala sa atay yung utak. <laughs>
Very good, very good. Oh, yung kay Vice Ganda daw at saka Ion Perez.
discussing that issue, baya kalahin mo naman out of the blue, eh, in-insinuate niya na kung ano man yung kasong i-final kala Vice Ganda, ay dapat i-file din daw laban sa atin. Eh yung kasong yon ay violation ng Article 201 of the Revised Penal Code. At yun ay ipinagbabawal ang pagpapalabas ng malalaswa sa mga programa. So
Oh, sino na naman yan? Kung Papa Patito.
Ang bagal nito magsalita. Grabe, buti may nakikinig dito.
Ito kasi nakalagay. Kasi hindi siya ano ha, parang itong sa amin lahat dito, we are just parang advocating similar, somehow similar things.
O, ito.
Pero hindi kami nag-uusap-usap tungkol sa ginagawa namin. Hindi katulad ng kabila na meeting sila ng meeting. Kami hindi. We are independent. Independent kami.
Sinungaling na naman yan.
Side lang namin kami, sinasabi
Alam nyo
Bakit mo nasabing sinungaling, Banat By?
kung bakit sinungaling na naman yan na hindi sila nag-uusap-usap? Eh, inuutusan mo nga yung subscriber mo eh. Tama,
Correct, di ba? Ilang beses niya na inutusan yung mga subscriber niya. Totoo naman eh.
mali. Inuutusan mo nga sila eh. Inuutusan mo sila mag-subscribe. Inuutusan mo sila mag-unsubscribe. Inuutusan mo silang pumunta doon sa abogado na yon. Inuutusan mo silang pumunta sa isang vlogger na yon. Pero hindi kayo nag-uusap. Oo, maybe you're not talking privately. But during your live, kinakausap mo sila.
Tsaka nagla-livestream sila, nagko-collab-collab sila. May napanood ako yung nagko-collab-collab sila, nagko-comment-comment yung isang vlogger niya na self-confessed na hacker, scammer, di ba? Sabi nga nila meloyap. So, imposible, di ka panipaniwala sinasabi niya na hindi sila nag-uusap-usap.
Kaya wrong yung sasabihin hindi kayo nag-uusap. Dahil kinakausap mo sila publicly, inuutusan mo pa nga eh. Come again?
ko kasi nga most of the time nagkakatugma-tugma kami ng mga sinasabi. Yun lang.
Alam mo ba't kayo nagkakatugma-tugma na sinasabi? Alam mo kung bakit? Kasi minsan hindi mo alam yung sasabihin mo. Yung sinasabi ng mga audience mo, yun ang sinasabi mo. Nilalagay mo pa nga dyan eh. Tapos doon mo i-base yung argument mo. Kaya mali-mali ka.
Pero hindi kami nagre-rehearse, nagda-dry run, nagsasama-sama, nag-uusap-usap para
Maniniwala kayo rito na hindi sila nag-uusap-usap? Eh, mahilig nga sila nagko-comment-comment sila sa mga every time na magla-live yung mga vlogger niya, yung mga alagad niya, yung mga kampon niya. Nag-like-like, lalo na yung isa, yung self-proclaimed scammer na sinasabi nila. Lagi naka-comment yun sa comment section na Atty Libayan tuwing nagla-live to. So, hindi, kung kayo maniniwala kami, hindi.
kung
Oh, hindi talaga. Isama mo na rin ng hindi rin kami nagre-research. Kaya
Correct. Totoong hindi sila nag-research. Kung ano lang lumabas sa atay nila, yun na yun.
ganito yung mga comment ko. Isama mo na rin yun.
ano ang gawin na content. Si Sean Wayne pa pala, si I am Sean Wayne. No? Dito sa ano, sa amin, binabanggit naman namin lahat ng mga tao. Bakit sa inyo hindi niyo mabanggit-banggit yan?
Baka nandidiri, <laughs> kaya di mabanggit yung pangalan, yung kung sino man yung tinutukoy nila. Baka nandidiri.
Baka lumipat sila pag na-realize nila, ganun ba?
Hindi, nandidiri lang sa pangalan mo. Kahit
<laughs>
ako eh, diring-diri ako sa pangalan mo eh. Hindi, walang biro ah. Kaya minsan hindi kita binabanggit kasi nandidiri ako sa pangalan mo. Pero tinatag kita madalas. Pero yung banggitin, nakakadiri kasi. Isang malaking kahihiyan.
Di ba dapat banggitin mo para makita nila kung sino yung vlogger na yan?
Dito makikita mo talagang bilib na bilib siya sa sarili niya, no? Parang, alam mo yun na, di, siguro unaware siya na hindi niya, na mali-mali yung sinasabi niya, yung mga gawin niya. Unaware siya. Ang tibay talaga ng ano niya, ng self-confidence niya, talaga grabe.
Pero ewan ko, sige tuloy natin.
Habang pa siya
Ayan, meron pa pala yung mga sausawan sa Discord. Ayan. Hindi kami nag-uusap-usap dyan na ikaw, ganito yung content mo, ikaw, ganito yung gawin mo. Hindi. Everyone is independent-minded. We work as a community.
Wa, ito nakakatakot. Their work as community, ibig sabihin marami na sila. Marami nang naloloko to. Hindi mga abogado yung na, ano niya rito ha, yung community niya. So itong mga nasa community niya, tuwang-tuwa pa rin na minamaliit na sila ni Atty. Libayan dahil hindi naman abogado sila. Mababa lang tingin niya sa mga yan, pero yung mga kampon niya, naka ano pa, yung tuwang-tuwa pa, di ba? Ay nako. Yan na muna sa ngayon. So maraming salamat po.